Hi, my Loki is playing. So, ayan, hinayaan ko muna siyang maglaro kasi bibihisan na to mamaya. Kasi pag nabihisan na yan, hindi na yan maglalaro. Pag may diaper na siya at pag may damit na din. Gigil siya sa laruan niya, oh. Gigil siya, oh. Nakainom na kasi ng vitamins, eh. Gigil, oh. Gigil ang baby, oh. Ano, gigil siya sa laruan niya, oh. Yan yung laruan na lagi niyang kaaway. Pinanggigilan niya lagi. Hmm. O, dyan. Gigil ang baby dyan. Tignan na, nakabihis na yung aking baby. Lucky, suot mo yan, suot mo. Ay, tumalon na. Ayan. Nakabihis na yan. Sleep na ikaw. Nakabihis na siya. At may diaper na din yan. Kaya hindi na siya naglalaro. Pag nakabihis na yan, guys, hindi na talaga yan maglalaro. Kasi good boy man yung baby ko. Good night. Good night, my love. Hmm. So, ayan. Liligpitin ko na tong mga laruan ng aking beshi. Dito ka lang lagay sa gilid. Ayan. Mm. Mm. Lumabas ka dahil pinakialaman ko yung laruan mo. Lumabas ka dahil pinakialaman ko yung laruan mo. Niligpit ko lang yun sa gilid dito, oh. Oh. Kasi alam ko mag-i-sleep ka na. Diba? Mag-i-sleep na yan. Ha? So, dito din yung food bowl niya. At saka yung water. Pagkain niya, hindi niya naubos. Uubusin niya yan mamaya. Diba, baby? Promise me. Good night. Love you.